Maraming salamat sa lahat ng mga patuloy na sumusuporta sa ating mga channel, lalo na sa ating mga members. Shoutout kay Ilin Ido, Jean Sablawan, Miss Miami Laurel, Lito Bueno, Lynn Caligdong Vlog, Merlinda Albis, Idol Marvin Maliberan, Matt Vlog, X P G Secret Files, kay Lilibit Tumagi. Sa bago natin na mga member, welcome po kay Tita Jinky Perez, Miko Rocky, Maricel Arangco, Jamil T V at Maria Corazon, Corazon Sayaw. At sa lahat ng mga O F W sa buong mundo, sa mga blind community dyan sa Cebu, sa mga baker, at sa mga security guard sa buong Pilipinas, mabuhay po kayong lahat mga idol. Simulan na po natin ang ating kwento. Alam kasi nitong si Tatang Ubak na hindi madaling magkakaroon ng ganitong gabay sa isang libong mga albularyo at mga antingero. Swerte na kung isa sa mga ito ang magkakaroon. Ganon kaswerte itong si Bono kung magkakatotoo ang hinala ng matanda. Makalipas ang ilang mga minuto, nagpapahinga na ang mga ito. At habang nakahiga itong si Tatang Ubak, napaisip na ito sa mga maaring magaganap sa darating na mga araw. Sinimulan na niya ang digmaan laban sa mga saltik. Natitiyak niyang gaganti ang mga ito sa oras na mapag-alaman nitong si Abukay ang kanilang ginawang pagpatay sa mga tauhan nito ngayong gabi. Kinabukasan, nagpaalam muna itong si Tatang Ubak kay Tatay Ligaspi at Rosa na dadalhin muna niya itong si Bono doon sa kanyang bahay sa bukirin ng Sungkol. May mga gagawin lamang na mga ritual ang matanda at may mga ihayag din itong tagubilin para sa kanyang mga ampon na sina Duro at Lala. Kailangan kasi na doble na ang gagawing pag-iingat ng mga ito, lalo na ngayon na sa tingin nitong si Tatang Ubak, sisiklab na ang bakbakan laban sa mga saltik. Baka ang dalawa pa ang pag-iinitan ng mga aswang. Isinama ni Tatang Ubak ang apo na si Mac, samantalang maiiwan naman doon itong si Gideon.
Kahit kasi na natahimik na ang pamilya nitong si Tatay Purong, hindi pa rin pwedeng magpabaya. Lumipas ang mga oras, pagdating nila ni Tatang Ubak doon sa kanilang bukirin, agad na isinama ang batang si Buno doon sa kanyang maliit na kubo at gumagawa agad ang mga ito ng mga usal at ritual. Samantalang sa kabilang bahagi naman ng bukirin ng sungkol, umuusok na agad ang ilong nitong si Abukay nang mapag-alaman nitong napatay ang kanyang mga inutusan na mga saltik doon sa bayan kagabi. Agad na ipinatawag nito ang lahat ng kanyang mga nasasakupan, lalong-lalo na ang mga matatandang mga saltik na siyang pinakamalakas sa lahat. Lahat na malalakas ang mga karunungan sa mga orasyon, tinipon niya din ang mga ito. At ang mga pinakamalakas naman sa kanyang hanay na mga mandirigma na itinuring niyang mga pangunahing mandirigma, inaabisuhan na din ito ni Abukay na gagawa sila ng pag-atake bilang paghiganti. Hindi niya mapapalagpas ang ginawang pagpatay ng grupo ni Tatang Ubak sa kanyang mga tauhan na saltik. Dalawang grupo ang agad na binuo nitong si Abukay. Ang isang grupo na pinamumunuan nitong si Tasyo, ang isa sa kanyang kanang kamay at tulad niyang kakaibang antas din ang tangan na lakas, kasama ang sampung mga matatandang saltik at sampung mga mandirigmang aswang. Inutusan niya ang mga ito. Nasubukan ng kanilang grupo na tingnan ang bahay ni Tatang Ubak doon sa dulo ng bukirin ng sungkol. Habang ang isa pang grupo naman na pinamumunuan ng pamangkin nitong si Abukay na si Nario, kasama ang limang mga matatandang saltik at labing limang mga mandirigma. Papunta at pababa ang mga ito doon sa patag para naman atakihin ng mga ito ang pamilya ng batang si Buno. Wala kasing kalam-alam ang grupo nitong si Abukay na sa mga pagkakataon na iyon, umakyat pala si Tatang Ubak kasama ang bata doon sa kanyang bahay sa bukirin ng sungkol. Utos nitong si Abukay, patayin ang lahat ng mga ito, pati na si Tatang Ubak maliban lamang sa batang si Buno. Dahil mahigpit na bilin nitong si Abukay na dalhin nila ng buhay ang bata. Sa mga pagkakataon na iyon, matapos ang mga ginagawang usal at ritual ng matanda, napagtanto niyang ang haring timawa nga ang gabay ngayon ng batang si Buno. Kaya ngayon, batid na ni Tatang Ubak na kaya ganon kalakas na lamang itong si Buno dahil nagtatangan ito ng gabay at mutya na tulad ng kanyang tangan.
Pagkalabas nila ni Tatang Ubak doon sa loob ng kubo, agad na inutusan ang mag-asawa na gumawa agad ang mga ito ng mga pangontra sa buong paligid. Pagkatapos, pumasok naman sa loob ng kwarto itong si Tatang Ubak at inihanda na ang lahat ng kanyang mga kagamitan na pandigma. Balak kasi ng matanda na mamayang hapon babalik na din agad ang mga ito doon sa patag. Ngunit makalipas lamang ang ilang mga sandali, napatingala sa langit ang matandang si Tatang Ubak nang makita niya ang iilang mga ibon na mga alaga at mga kaibigan ng matanda. Ilang minutong tinitigan niya ang mga ito hanggang sa bumaba ng lipad ang dalawa sa mga ibon na iyon at dumapo ang mga ito doon sa sanga ng punong mansanitas na nasa likuran lamang ng bahay nitong si Tatang Ubak. Mabilis na bumaba at lumabas ng bahay ang matanda at lumapit agad ito doon sa dalawang mga ibon na sayaw. Batid nitong si Tatang Ubak na mayroong mahalagang mensahe ang mga ito sa kanya. At tama nga itong si Tatang Ubak sa kanyang hinala dahil nang makalapit na siya, agad na inihayag ng kanyang mga alaga ang tungkol sa paparating na panganib sa kanila, ang tungkol sa gagawin na pag-atake ng mga saltik. Matapos iyon, agad na inutusan niya ang mga ito na magbabantay sa buong paligid para agad nilang mapag-alaman kung mayroong mga makakalapit na mga aswang. Samantalang ang dalawang mga alagad na sigbi naman nitong si Tatang Ubak, inutusan din niya ang mga ito na tumulong sa pagbabantay. Pagkatapos muling umakyat ang matanda sa loob at pinulong ang lahat ng mga kasamahan. Wika nitong si Tatang Ubak sa mga ito. Kailangan natin na maghanda sa isang labanan. Ayon sa mga alaga ko, paparating sa ating kinaroroonan ang mga saltik na aswang na sakop ni Abukay. At iisa lamang ang pakay ng mga ito sa atin. Gusto ng mga ito na makapaghiganti dahil sa ginawa namin na pagpatay sa kanyang mga tauhan doon sa patag kagabi. Doro, alam mo na ang mga dapat mong gagawin. At ikaw, Maka, ikaw na ang bahalang magbantay kay Bono. Huwag mong iwaglit sa iyong paningin ang bata. Alam natin na bukod sa gagawing paghiganti ng mga saltik na ito, nais din ng mga aswang na madala at mabihag ang batang si Bono.
Matapos ang kanilang pagpupulong, inihanda na ng mga ito ang kanilang mga armas. Ipinagpatuloy din nila ni Duro at Lala ang paglalagay ng mga pangontra sa buong paligid. Kahit papano, makakatulong din ang mga ito sa kanila kung sakali. Sa mga pagkakataon din na iyon, doon naman sa patag, kasalukuyang papunta sina Tatay Legaspi at Gideon doon sa kanilang kawayanan. Nais kasi nitong si Tatay Legaspi na gumawa ng mga sibat na gawa sa kawayang bagakay. Papagabi na nang matapos ng mga ito ang kanilang ginagawang pangunguha. Mabilis nang umalis na ang dalawa doon sa kawayanan. Iniisip ni Tatay Legaspi na baka nakabalik na sina Tatang Ubak galing sa bukirin ng sungkol. Ngunit habang naglalakad ang mga ito, pabalik na doon sa bahay ni Tatang Ubak, nasipat sila ni Tatay Purong at ang anak nitong si Amid. Tulad nila, nangunguha din kasi ng kawayan ang mag-ama. Ngunit hindi sibat ang gagawin ng mga ito, kundi para sa kanilang kulungan ng mga manok. Agad na wika nitong si Amid na nakita ang mabibilis na paglalakad nila ni Tatay Legaspi at Gideon. Tatay Purong, si Tatay Legaspi kasama ang isang binata. Ilang sandaling tinitigan ng mga ito sina Tatay Legaspi at wika nitong si Tatay Purong. Ano kaya ang kanilang gagawin sa mga bagakay na kawayan? Sino kaya ang kanilang pinaghandaan? At sino naman ang kasama ngayon ni Legaspi na binatilyo? Ngayon ko pa nakikita ang pagmumukha nito. Mukhang hindi lamang basta na binatilyo ang isang iyan, Amid. Kailangan natin na mag-ingat na hindi maramdaman. Nakakaramdam ako ng kakaibang lakas ng puwersa galing sa binatilyong iyan. Tatay Purong, ano kaya kung sundan natin ang mga iyon? Tara, Amid, sundan natin ang dalawang iyan. Ngunit tandaan mo, sundan lamang natin ang mga iyan. Iwasan muna natin ang gumawa ng anumang karahasan. Baka sa mga sumunod na mga pagkakataon, ikakapahamak pa natin ang ating mga maling desisyon. Tumango lamang itong si Amid. Halatang nagtanda na talaga ang mga ito sa nangyayari sa kanila dahil kay Tatang Ubak. Ang inaakala kasi ng mga ito, nasapat na ang kanilang mga tangan na lakas. Ngunit napakalayo pa pala ng mga ito kumpara doon sa lakas ng albularyo. Kaya mas pinili na muna ng mga ito ang manahimik ngayon.
Maingat nang sinusundan nila ang mga papalayong sina Tatay Legaspi. Nagsisimulang kumalat na din ang kadiliman sa buong lugar na iyon. Sa mga oras naman na iyon, kasalukuyang nasa paligid na ng bahay nila ni Tatang Ubak sa patag ang pangkat nitong senaryo. Naghihintay lamang ang mga ito sa paglalim ng gabi bago ito gumawa ng mga paraan sa pagsalakay. Nagmamasid at nagmanman muna ang mga ito sa buong paligid. Makalipas ang ilang mga minuto, pagdating nila ni Tatay Legaspi doon sa bahay ni Tatang Ubak, agad na ginawa na nila ang mga sibat na kawayan. Ngunit itong si Gideon, kahit medyo malayo at distansya ang kinaroroonan ngayon ng mga aswang na saltik, nararamdaman pa rin ng binatilyo ang presensya ng mga ito. Kaya agad nawika ng binatilyo kay Tatay Legaspi. Tatay Legaspi, mukhang nasa paligid na naman ang mga saltik. Kaya napatigil sa ginagawa itong si Tatay Legaspi at napatitig ito sa mukha ng binatilyo. Sa isip ng matanda, wala pa naman si Tatang Ubak. Pagdating kasi nila sa bahay ni Tatang Ubak at wala pa ang mga ito, ang hinala agad ni Tatay Legaspi na maaaring ipagbukas na ng mga ito ang kanilang pagbabalik dito sa patag. Kaya ngayong gabi, sila lamang ni Gideon ang magkakasama. Ngunit dahil may mga aswang, ayon sa sabi nitong si Gideon, maaaring makakalaban nila ang mga ito ngayon na wala si Tatang Ubak. Hindi pa alam nitong si Tatay Legaspi ang kalakasan ni Gideon, kaya sa kanyang narinig, nagsimulang kabahan na ito ngayon. Samantalang sa kabilang banda naman, wika naman nitong si Amit. Gumagawa sila ng mga sibat, Tatay Purong. Saan naman kaya nila gagamitin ang mga ito? Hindi ko rin alam, Amit. Mukhang mayroong pinaghandaan ang mga ito. Ngunit natitiyak naman nitong si Tatay Purong na hindi para sa kanila ang mga sibat na ginagawa nila ni Tatay Legaspi dahil hindi naman sila mga aswang. Nagpasya na ang dalawa na kailangan na nilang umalis. Baka kasi maramdaman pa sila at muling kumprontahin ni Tatang Ubak. Ngunit ilang sandali lamang, galing sa kanilang kinaroroonan doon sa sagingan, agad na nasipat nila ang mga nilalang na nasa kabilang bahagi ng kakahuyan. Nakita nila ang mga anino na napakabilis na nagtatakbuhan papunta doon sa mga sagingan. Batay sa kanilang nasaksihan, hindi mga normal na mga tao ang mga ito. Wika nitong si Tatay Purong.
Teka muna sandali, Ahmed. Mga aswang ang mga iyan. Papanong may mga aswang ang nakakarating dito sa patag? At ano naman ang kanilang pakay dito sa lugar nila ni Tatang Ubak? Sagot naman nitong si Ahmed. Masama ang hinala ko sa mga aswang na iyan, Tatay Purong. At mukhang ang mga aswang na iyan ang dahilan kung bakit gumagawa ng mga sibat na kawayan sina Tatay Legaspi. Mukhang tama ka nga, Ahmed. Sa tingin ko, hindi naman mga ordinaryong aswang ang mga ito. Malalakas na presensya ang aking nararamdaman galing sa kanila. Ang sagot naman itong si Ahmed sa kanyang ama. Ano na ngayon ang plano mo, Tatay Purong? Mamaya na tayo umalis, Ahmed. Manmanan muna natin ang lahat ng mga magaganap. Kailangan natin na mas makalapit pa. Kaya gumawa agad ng mga usal ang mga ito. May kinuhang bulaklak din itong si Ahmed at kinusot-kusot niya ang mga ito habang maingat na papalapit doon sa bahay nila ni Tatang Ubak. Ginawa iyon ni Ahmed para maharangan ang mga malalakas na mga pangamoy ng mga aswang na iyon at hindi sila maamoy ng mga ito. Makalipas ang ilang mga minuto, nakadapa na ang mag-ama habang mariin nang nakatago doon sa mga makakapal na mga damuhan. Galing sa kanilang kinaroroonan, kitang-kita ng dalawa, sina Tatay Legaspi at Gideon, na natapos na ang kanilang mga ginagawang sibat at kasalukuyang papasok na doon sa bahay. Samantalang ang mga aswang naman, ramdam pa rin nila ang mga presensya ng mga ito. Hindi na lamang nila nakikita ang mga ito dahil nakapagtago na ang mga aswang doon sa kaloob-looban ng makakapal na mga sagingan. Habang doon naman sa loob ng bahay, agad na wika nitong si Gideon. Tatay Legaspi, mukhang umuusad na ang mga saltik papalapit dito sa bahay. At sa tingin ko, marami ang kanilang bilang tulad kagabi. Sakto naman ang ginawang pamimisti ng mga ito, Gideon, na wala pa si Tatang Ubak. Mukhang nanganganib tayo ngayon. Huwag kang mag-alala, Tatay Legaspi. Hindi kita pababayaan. Sama-sama tayong labanan ang mga saltik na ito. Hindi na nagsindi pa ng ilaw ang dalawa. Ang kanilang ginawa, nakatayo lamang ang mga ito doon sa tabi ng bintana ng bahay at nakikiramdam. Sinisilip din ng dalawa ang labas. Medyo maliwanag kasi ang sinag ng buwan sa gabing iyon. Kaya makikita nila ang sinumang nilalang na lalapit sa bahay na iyon.
Hawak nila ngayon ang mga sibat na kawayan at mga itak. Sa isip ngayon itong si Tatay Legaspi, saktong-sakto lamang ang kanilang ginawa na pangunguha ng mga bagakay na kawayan para gagawin ng mga sibat dahil mukhang magagamit nila agad ang mga ito kontra sa mga aswang na saltik ngayon. Maliban naman sa sibat na kawayan nitong si Gideon at nakasuksok na itak sa kanyang tagiliran, hawak naman niya sa kanyang kabilang kamay ang natatangi niyang armas, ang sibat na gawa sa kahoy. Narinig na nila ang pag-alulong ng mga aso doon sa bakuran nila ni Manang Lydia. Maaaring nasipat na din ng mga aso ang mga umaligid ng mga aswang, kaya gano'n na lamang kaingay ang mga ito. Lumipas pa ang ilang mga sandali matapos na makapag-usal ng mga orasyon ang mga aswang at mawasak ang ginawang mga pangontra nila ni Tatang Ubak sa buong paligid ng bahay. Dahan-dahan na muling umuusad na ang mga ito at dahan-dahan na rin na pumasok doon sa bakuran ng bahay nila ni Tatang Ubak. Kitang-kita naman ang mga ito nila ni Tatay Purong at hindi maintindihan ang mga nararamdaman ng matanda. Nag-alala na ito ngayon baka kung mapaano ang kanyang pinsan na si Tatay Legaspi at ang binatilyong kasama nito ngayon. Batid niyang may mga kakayahan itong si Tatay Legaspi. Ngunit alam din niyang hindi naman ito ganon kalakas. At kahit na may nararamdaman siyang malakas na puwersa galing doon sa binatilyo, sa tingin nitong si Tatay Purong, hindi pa rin iyon sapat sa dami ng mga aswang na nakikita nila doon sa paligid. Kaya wika nitong si Tatay Purong sa kanyang anak na si Ahmed. Ahmed, mukhang namimiligro ang buhay nila ni Legaspi. Mukhang wala sa bahay na iyan ang matandang albularyo na si Tatang Ubak. Hindi kakayanin ng dalawang iyan ang sobrang dami ng bilang ng mga aswang. Kaya napatitig itong si Amid sa kanyang ama. Hindi nito maintindihan ang mga pinagsasabi ng matanda. Bakit nila tutulungan sina Tatay Legaspi? Kalaban nila ang mga ito. Agad naman na naintindihan itong si Tatay Purong ang mga titig ng anak sa kanya. Kaya muling wika nitong si Tatay Purong. Amid, kahit na malaki ang hidwaan namin ni Legaspi, magkakadugo pa rin kami. Hindi tayo perpekto at lahat tayo nagkakamali. Hindi ko hahayaan na makikitang lapain ng ganon-ganon na lamang si Legaspi. Kumilos ka na, Amid.
Kaya walang nagawa itong si Amid. Naguguluhan man ito sa inaasta ng ama, ngunit sumunod pa rin ito sa ipinag-uutos nitong si Tatay Purong. Mabilis na sumaglit ang mga ito doon sa sagingan at galing doon mas mariin nang nagmamatsyag ang mga ito sa bawat kilos ng mga aswang. Inihanda na din ng mga ito ang kanilang mga armas. Ilang sandali pa, doon naman sa loob ng bahay, narinig na nila ni Gideon at Tatay Legaspi ang mga mahihinang pag-angil galing doon sa labas. At kita na din ng mga ito ang mga aswang na sumisinghot-singhot at umaaligid doon. Wika nitong si Gideon kay Tatay Legaspi. Ayan na sila, Tatay Legaspi. Nagsisimula na silang lumapit. Hayaan natin na pumasok ang mga ito. Sa tingin ko, nawasak na ng mga aswang na ito ang ating ginagawang mga pangontra. May iilan ang mabilis na nagpunta doon sa may kusina ng bahay, habang ang iilan naman sa mga ito, nagsisimulang gumagapang na din ang mga ito doon sa dingding. Agad na kumilos itong si Gideon. Gawa sa kawayan lamang ang dingding ng bahay nila ni Tatang Ubak, kaya maaari niyang maatake ang mga aswang galing doon sa loob. Agad na inialsa ni Gideon ang kanyang sibat na kahoy at pagkatapos nagpakawala ito ng napakaraming bisis na pagsibat doon sa dingding punteriya ang kinaroroonan ng mga aswang. Agad na napaangil ng napakalakas ang isa sa mga saltik ng sunod-sunod na tamaan sa katawan. Agad itong napabitiw sa pagkakahawak doon sa dingding at tuluyan na itong bumagsak sa lupa habang nangingisay. Dalawa ang tinamaan ni Gideon sa kanyang ginawang pagsibat na iyon. Ang isa, kasalukuyang natuhog pa ito ngayon sa kanyang tiyan at sobrang nagulat. Nang hugutin na ni Gideon ang nakabaon na sibat, agad itong napangasab at bumagsak sa lupa na wala ng buhay. Nagkagulo agad ang mga aswang. Itong senaryo ang namumuno sa mga saltik, napaalulong na ito ng napakalakas at nagmumura dahil sa naramdamang galit. Agad itong umigpaw at walang pagdadalawang isip na sinira nito ang bintana ng bahay. Maagap naman itong si Gideon na inaatake ng mga pagsibat ang pinuno ng mga saltik. Ngunit agad naman itong nakatalon paatras. Nakaiwas ito sa ginawa ni Gideon at nawasak na din ng aswang ng tuluyan ang bintana ng bahay. Naglundaga na din ang mga aswang doon sa bubungan, habang ang mga aswang naman na nandoon sa may kusina, sinira na din ng mga ito ang pintuan doon.
Kaya natataranta na itong si Tatay Legaspi. Sa isip ng matanda, anumang oras makakapasok na ang mga aswang na ito sa loob. Samantalang sina Tatay Purong, walang pakialam na ang mga ito kung mga malalakas man na uri ng mga aswang ang nasa paligid at kung marami man ang bilang ng mga ito. Agad nang tumayo ang matanda at wika nito kay Amid. Amid, umaatake na ang mga aswang. Tara na, tulungan na natin si Legaspi. At bitbit nito ngayon ang matalas na itak. Mabilis na itong tumakbo papunta doon sa bakuran ng bahay nila ni Tatang Ubak. Samantalang nakasunod naman agad itong si Amid.